So hello, mga Mars. So good morning or good afternoon, good evening kung asa mo no. So karon nga vlog nako, wala ako nagluto, wala ako sa mood magluto, wala ako balong sa akong vlog. So nag-video na lang ko, guys, to share sa inyo sa akong experience for this morning. Alas 6 sa kabuntagon nga nagmata ako ang boss, no. So before 6 nagmata na siya, nakabantay ko. Nga unconscious siya anang mga sayo sa buntag, mga alauna, alas 2, 3, unconscious siya. So karon kay siyempre ting katabang, guys, ting ano pa na, ting tulog pa sa katabang. Na natulog ko pero gamata-mata ko ba kasi syempre duol ako ang bed sa suga. So makamata ko ni pasiga niya kay ngano pasigahan nila niya, no. So karon, guys, alas 6 na ko ni mata kay magkuha akong dyaryo kay alas 6 di magkuha niyang dyaryo kay para sila masahon. So okay pa si Lula, naglakaw-lakaw pa siya. Then ingko la ayos ang bangon kay magkuha sa akong dyaryo. So nimbangon gid siya, guys, kay ug maabot man gud alas 6:15, alas 6:20, wala na, hurot na ang dyaryo kay nagdadali ko og bangon kay ning baba ako kay magkuha dyaryo. Gulas unya nakabangon kay magkuha sa akong dyaryo. So nimbangon naman din na siya, guys. Pagsulod na ako, nimbangon na akong amo. Di mo to ako siyang ipainom tambal nga kay iyang sakit man gud is na siya kanang constipated and ginakabuhi parehas may sakit ba. So nasa ginom nga Lonperasol, I don't know how to pronounce that. Basta para siya sa kadi siya masig kabuhion, no. So minom siya ana 30 minutes after ana pwede na siya mukaon. So mo to pag human niya ginom atong tambala to, nag-exercise pa siya diyan, nagmurag ka na kung bike bike exercise, tapos nagbasa pa siya dyaryo. Then after ana mga 15 minutes na siguro yung exercise, nimbalik siya higda. So ako po nimbalik ko higda kay katulugon palagi ko. Kaya wa ko katagtulog kasi siya sige po siya bangon-bangon na ng gabi una. So tingnan ako nimbangon siya, wala pa kay ito'y pila pa lang kami to nimbangon na itong CR. So ako siyang gisundan kay para basin gusto siya mukaon. So, ito siya CR, ako siyang gisundan. So mo to, guys, mo siya kasukaon. Then gipaningot nagmaayo akong amo, gipaningot siya maayo pati ang scarf, gipaningot na mo to ako siyang gihubuan, gipalingkod diya sa anidoro kabi na ko kaihion ba. So ako siyang gihubuan, di man siya kahion. Ito na siya CR kay para murag musukaya di siya, murag di siya komportable ba. So mo to, guys, paglingkod niya sa anidoro, as in naluya na siya. Pati singutan, giilisan ako, di na gid siya, tuod pila ka minuto, di na siya katarog istorya. Doon, natulog na siya. <gasps> Ano siya, yung nga, nag-testing niya ka ng blood pressure, testing kung taas ba, tawag ka na, temperature, taas kay 200.
Pero high blood gina siya, pero na yung sakit niya kay dementia, kanang makalimot, kanang di na gyud niya ma-remember to mga sa naunang panahon. Kasi katabang nimo sa una, di na siya kayo nung dumana. So mo na yan sakit dementia or amnesia, no? Para sa ko na amnesia pug usahay, no? So mao to. So basta as I notice, okay pa siya anang pagka morning. Kaya naka-exercise pa siya. Karon guys, di naman gyud na siya mo tindog, wa na magig kusog. Ako nagipukaw na ko yang banay kulo si Lula. Panimot maayo. So mo to tawag ng hospital, nang tawag may ambulansya, guys, tawag mi sa ospital ni anhi yung ambulance. Ako nagsabay sa ambulansya. Kasi pa alas 6 tulog pa yung mga anak, gitawagan sa akong amo ang iyang mga anak. So karon gitawagan niya nga ilang mama na hospital. Ako'y nagsabay dito sa ambulansya. Ako'y nag-interview sa ako gi-interview sa doktor sa nahitabo. So akong gilapong giina doktor sa nahitabo, gi-explain ako sa ilaha. Then karon ana ang doktor nga maybe ang ako daw ang amo is nag-stroke, na stroke daw si Lola. So karon kailangan na mo siya i-CT scan. Kailangan na mo siya injectionan dire <laughs> kay si kayo kasabot ako na yung gisabot, no. Dire daw injectionan daw kay para daw padulong sa iyang utok para daw i-CT scan si Lola. Ako okay, yeah, okay. Tapos pagka human sa human CT scan, istoryahan ako sa ano sa doktor. Stroke daw si Lola, na stroke. So totoo dabot na iyang anak. Sila nag-istorya kay anak mo gini pangitaon ang katong hintungdan. Hindi. Ito na guys, ingon na akong ang doktor nga ang ila daw mama naday ugat nga nagputok sa mind, so di pa nila mahinduan. So mo to nagilak na si mom, no? So ako worried na pud kaayo ko, guys, kay nag-vlog lang gani ko kay wala ko maisip nga i-content, kay wala ko sa mood, no, magluto, wala ko sa mood mag-edit tungod sa panghitabo karon nga okay man si Lola gaya ning kay tayo. So ako ma-istorya sa inyo, ano, akong ma-share nga ako mamarites sa inyo ha, nga delikado jud di ay basta ay high blood, mga Mars. Basta na anak kay high blood, delikado jud. So balik-balik akong istorya na kay mo gyud na notice na ako kay oh, syempre okay pa akong amo kay ng buntag. So tungod lang siguro sa iyang sakit nga kanang ginakabuhi man gud na siya, mga Mars, gud kanang di pud na siya kalibang. Tungod lang siguro ato nagtaas iyahang blood pressure. So hinungdan nga nagputok ang ugat dito sa iyahang utok. So yun, no, so delikado ba ka operahan? I don't know. Ingon na akong amo nga hindi na lang kay wala man gyud tay mabuhat dire. So mo to naguli ko. So alas 9 na, so alas 6 mi na ospital. So karon pa ko makapamahaw, guys, no. So nagmarites na lang ko.
No? Delikado yun. So I hope, guys, na I pray Ginoo nga maayo akong amo kay, guys, help me to pray na ma-okay akong amo, guys, kay no, wala ko nag-worried na mawalain kog amo ma kay wala ko trabaho. Wala ko nag-worry na kay maski na ako sa Pilipinas mo earn ko, no. Ako is concerned ko sa akong amo kay buotan sa ako, like kung mag-day off ko, siyempre naka-day off ang katabang, wala na na sila pakialam, labi na kay Pilipinas <laughs> katabang raman na anak mga ubang mga Chinese. Pero akong amo dili yun. Maka-day off ko, guys, ning abot ana, niglakaw na ako, ingon ko magbalon ko, pagbalon panit pagkaon yung pag-abot na ako ana, may bili na sila nga kanang pagkaon, nagkaon na ka, nay pagkaon giya mong gibilin sa imo, di ba, kanang anak gud. So do dili mi magkasinabot sa pag-istorya tungod kay di siya kabalo mo English, ako po di ko kabalo mo Cantonese. So feel na ko ba ilahang concern. So inana pod ang kaayo nga akong ginabalik sa ilaha. Do dili ko kaistorya sa ilaha, pero giayo na ko siya pag-atiman, assist, alalay nga halos hungitan ako siya masin kaya niya maghungit ana god. Gina maskin nalilaway ihan diri, ginatapuhan ako na kay gusto na ako kanang ginabalik na ko sila ha ilang kaayo ba. So yun, worried kay ko, guys, kay delikado ang sakit sa akong amo, no? Di man ka anang naay mo putok nga ugat sa imong mind. Siyempre, nag-scatter na tong dugo dito kay nagputok man daw, di ba? Imagine. So kailangan operahan siguro para hinduan. So I hope nga maka-recover, guys, no? So delikado gyud, guys. Ang high blood is traydor, no? Traydor ba? So delikado yun. So guys, maglimit tong kaon ana good kay basta high blood na sa tao, anytime pwede siya mo atake, no? So wala siya gipili nga panahon, anytime pwede siya mo abot, mabata man ka, matigulang, no? Basta high blood, traydor gyud na siya. So worried ko, guys, dili ko maka yun nga maka-edit og mga luto-luto kay mo man akong content luto-luto. So akong gimarites na sa karon is about high blood nga delikado gyud ay siya. Ay, worried ko, no. So diri lang kutob, no, kay mamahaw ko kay nagbaktas ka sa ospital. Siyempre na worried ko kay ako ang kauban ni Lola sa ambulansya hantod sa ospital, ako ang interview sa doktor, di mga Chinese pa na. So gabi ako kakulba ba. So nadugangan pa kay nabalaka ko sa akong amo and grabe gyud basta high blood, no? So I hope dili ko magkasakit og inana, Lord. So guys, please help me to pray nga mo okay akong amo. And diri lang kutob akong pagmarites, no, kay ako naman lang diri isa kay akong amo nga tigulang ni ato na siya didto. So ni ato siya sa ospital, ni ko tanaw niya ang asawa.
Kaya lonely ko diri nga mag-isa diri sa balay. Then diri lang ko to. Daghan salamat sa inyong pagpaminaw sa akong pagmarites, no? And see you sa sunod na akong video about luto baron or I don't know kung sa iyo makontak na ako next na upload. Basta see you na lang ha, mga after pila ka days. And thanks for watching, guys. Bye bye.